Ipatong, kalimutan
Wala pa nga eh.
Alam mo pala.
mo na, may paa ka.
Ay, no, masakit pag nadadagi talaga.
Oo, kasi mahaba na yung kuko sa ano.
Sabi ni,
Sa loob yan?
Dito sa unahan yan, kay masakit.
Ay, kala ko.
Kalma mo lang ha.
mag-cutex ka lang.
Relax mo lang.
Nandito na si Athena. Mamakikenta ka kaya dun?
Eh, nagsara na yung ano mamaya, yung daan. <laughs> Sige, daming audience.
Ay, ganda.
Hindi ko sinabing ganda ko.
Ng voice.
Boses yung sasara, mababarahan yung daan. <laughs>
Hindi ka na pabalikin dito.
Ano, nasaktan ka na?
Tapos na po ba?
Natanggal ko na yung nakabaon.
Ay!
Oh, di ba?
Sabi mo to, huwag masakit.
Ay, aray, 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 aray.
Oh, masakit?
Yan yung bumaon dito. Pero
Masakit?
Tingin po, patingin.
syempre, may sakit pa yan.
Asan po yan?
Ito.
Anak ko, ipapalaminate niya yan.
Ayan, ha?
Ew, ay. Ay, yak! Ay, amoy mo nga.
Ayun mo, ganyan.
<laughs> Amoy mo nga.
Huwag malikot. Malikot na.
Ah, okay. Silip niya tayo. Ano pangalan niya?
Hindi ko pa alam eh.
Ano, masakit pa? Hindi na gano. O, di ba?
Tapakan niyo na.
Pitikin niyo na nga.
Ah, wow!
<laughs>
Ay, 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 ay.
<laughs> Wag naman. Grabe naman to. Ay, ang galing. Hindi ako nasaktan.
Sabi sa'yo eh. May
Kawawa nga naman.
Dadayuhin ko pa yan dito. <laughs>
<laughs> Worth it yan tayo mo, ma. Ang galing.
Like, alam niyo ba habang pinapanood ko yung vlog niyo, <laughs> nag-aantay ako may dudugo.
Hala.
<laughs> Sabi ko, pag ito may dumugot, may nano, hindi ko pupuntahan. Eh, wala akong kita eh.
<laughs> Meron naman, madam ah. May mga...
Opo, pero hindi, alam ko kasing yung paang yun eh talagang aano.
Dugo ba ito, ma?
Iba yung pagkaka-murder kasi nun eh. <laughs> Iba yung case nun.
Dugo ba yan?
Pero yung mga nakikita kong tingin ko dudugo dapat, hindi naman dumugo eh.
Eh, ma, pwede mo na siya apakan.
Mamaya.
Ay, wag naman. Ang ganda, oh. Ang ganda. Pero gusto ko siya kulayan. Pipili na ako ng color.
Akala ko ba nakapili ka na? Sabi ganun lang.
Sa paa po. Sa ano po yun? Sa kamay.
Undecided, undecided lagi yan eh.
Ah.
Washer ka <laughs> kasi.
Mamaya.
Tuyo na to mamaya. Grabe ka naman.
Inano ko na to ha. Sinadya ko nang i-overcut ha. Para yung pagtubo po eh
Apa.
Tagal.
matagal.
Hindi ko bukas kita pag ninanail cutter ko.
Kasi yung...
Ito ba to yung ano? May kulay?
Hindi.
Ano to, nana?
Oo. Kasi na-stuck yung kuko mo sa ilalim.
Iwi.
Nak, ano yan, ilalagay mo pa sa ilalim ng unan mo?
Yeah. <laughs> Baho nga eh.
Tuti na yan. Ah, addictive.
Mga ano... Parang ako lang yun ah.
<laughs> Meron kang ganun, ano po, yung mapantot na.
Opo.
<laughs>
Kaya nga po siguro hindi ako, sabi ko nga hindi ako maarte. Kahit na yung paa ko ay ano lang.
Curious lang. Oo, hindi maarte.
Ako rin, hindi na, kaya lang.
I'm not maarte.
Ayan, nakalimutan ko nga mag-gloves eh kung tutuusin eh. Gawa ng may ano, eh, na-excite ako.
<laughs> Welcome bashers.
Pero hindi na.
<laughs>
Yari na naman tayo nito.
Welcome bashers.
Pero wala naman.
Ang puti ng paa ko dun.
Feeling mo lang yun.
Wait lang madam ha, huwag ka malikot ha.
May sabon pa eh. Ah.
Grabe yung baon niya doon.
Naku ma'am, i-mute nyo dapat yan kasi music.
Imaga-ano na lang po ako. Hashtag no copyright madam. Kasi kung imi-mute ko yan, mute lahat talaga yan.
Oo.
Sakit madam.
Hindi po.
Tignan mo, dito na lang sa unahan siya nag-ano. Kasi gawa nung nakabaon na kuko. Bawas pa ako konti. Para iwas.
Sino po naglilinis sa inyo?
Yung dalaga ko.
Ay, wow.
Ah!
Pinapakuskus ko lang po ang kuko ko. Ano talaga ako maglinis. Gawa din ng busy.
Tsaka hindi naman maano yung parang wala nga kayong dry skin.
Feeling ko nga po.
Ganda na ng paa ko, oh. Tuhod na lang pangit sa akin.
Tuhod na lang. Lahat na pangit sa'yo.
Yeah, hindi kaya.
Sobrang